Good morning, siyempre, dito naman tayo sa loop natin. Pero ito yung malungkot kasi bukas first derby na sa South. Eh, di ko alam kung sinong pusa yung pumasok dito sa loop. Doon sa asawa ng Brown. Ito siya ngayon. Nakakalungkot nga lang. Ayan na. Nakakalungkot kasi tignan nyo, binalot ko na lang sa plastic. At ito na, ito yung ring niya. Tignan nyo yung ring niya. Yan na yung ring niya. Na, makikita nyo guys. Yan o. Ring na lang ang natira. Isa pa naman yung pinakamabilis natin, yung Taiwan. Eh, nadali pa ng pusa. Gulat ako ngayon umaga, bakit may mga balahibo. So, eto na siya ngayon. Ayan guys, oh. Tignan nyo yan mga katoyong. Pakpak na lang yung ating panlaro para bukas sa South. Kasi ni, di ko alam sinong pusa. Kaya pinlastic ko na lang para ilibing na lang. Nalulungkot ako. Kasi apat na lang yung panlaro natin bukas. Yung pusa talaga na hindi ko alam kung sino yung pusang pumapasok dito. Dito. Ngayon lang nangyari to sa loob natin, may isang pusa nakapasok. Malamang dito dumaan yan sa bubong. Dumaan dyan sa bubong. Papunta rito sa third floor natin, sa roof, sa loob natin. Mga kapanghinayang. Tignan nyo yan. Siya pa naman yung mga nilalaro natin nung nakaraan ng mga South Derby race natin, yung M P C. Naka M P C pa naman to. Anak to ng Taiwan. From galing siya ng sa tropa na dumaong, binigay sa akin, nag-anak. Siya pa naman yung panlaro ko pagdating sa mga South. Kaya lang, uh, hirap, di ba? Kita nyo naman. Tagal mong inalagaan, almost isang taon. Ngayon, may itlog pa yun, ha. Take note, magpipisa na yun. May itlog siya. Nilalaro ko kaya ang bilis. Kaya lang, eh, pusa. Kalaban talaga natin, number one yan.
Hindi ko alam. Basta, bahala na. Sa kaya mga katoyong, ingat tayo lagi ha. So thank you very much sa inyo lahat. Shoutout pa rin sa mga katropa natin kahit malungkot tayo. Bukas, kita-kits pa rin tayo sa derby natin sa South. So, Toyong T V, syempre, thank you very much, tropang A R P C. Salute ako sa inyo lahat.